Saan sino sino taan? Pagkagasan pa? Mm. Okay. Pero dihit man sila pala niya.
May dara pala ako mamay sa Baka mo pa.
Mm-hmm. Tapos,
Ano mo yan mo ito?
kuan, o di puto, dako lang laog. Kaya lang,
Baka mo.
uh, alinan mo na siya diyan sa, nagkaag mo na sa,
Ano ma'am? Diyan, may tray ka dyan. Wala. Paano siya?
okay. Sige ba? Dihit man sila pala na loob mate. Okay. Pranay ba?
Mag, ano
Hello guys, itry natin ang tawag dito, durian. Guys, gusto ko talagang matikman yung durian. Kaya ito nga, bumili ako dahil uh, matagal na ako na nag-wonder talaga kung ano ang lasa ng durian. So, fresh ko po itong binili kanina. Pinaalis ko na yung balat para hindi na ako mahirapan. Kakainin ko na lang. So, try po natin. So, ayan guys, itry natin ang durian. Eto na guys, itatry natin ang durian. Mm. Mm. Masarap naman pala siya. Y- yung amoy lang talaga. Mm. Masarap naman siya. Masarap naman. Mm-hmm. Kaya ko palang kainin, no? Akala ko, hindi ko kaya yung amoy. So ngayon, nakakain ako ng durian na talagang yung bunga. First time, first time kong kumain ng ganito. Pasensya na kayo, maingay ang, ang aso. First time kong kumain ng ganito. Nakakakain ako nito pag um, y- ano, yung mga candies na galing sa Davao.
Masarap naman pala siya. Mm, ang durian. Masarap pala siya lalo na pag hinog na. Bakit pag malayo, ma iba ang amoy, pero pag kinain mo hindi naman. Mm. It's yummy. Bakit ayaw ng iba? Yung iba, ma- nasasarapan ako. Masarap din. one to ten, okay na sa akin ng eight. Kaya ko na siyang, kaya ko siyang kainin eight or nine. Mm. Masarap talaga siya. Kaya ko palang kumain ng marami nito. Now, masasabi ko na masarap ang durian. Depende sa kaya. Pag inaamoy mo, iba talaga ang amoy. Pero pag kinain mo na, hindi naman, masarap siya. Ewan ko kung mabuhay itong dito sa Bicol na ano nito, yung kahoy. Mm. Masarap ang durian. So ito, yung price nito is ninety-seven pesos. Apat na laman na. Bili kayo guys sa L C C. Meron ito sa L C C. Kung gusto nyong mag, ano, try, meron ito sa L C C Supermarket. Yummy. Nakadalawa na akong buto. Ito oh. Masarap pala talaga ang durian. Ayos. Ayan guys, oh, naubos ko dalawa. Mamaya naman yung iba. So thank you for watching.